Ito mga master, post rod na lang yung nakita ko. Wala kasi akong stainless na ano, nakita. Post rod na lang. Tatali natin dito mga master. Yan. At ganyan lang ang sobra oh. O kaya ipantay nyo lang dito. Pwede rin dito. Tatali natin. Pwedeng kutsara, pwedeng toothbrush. Kahit ano mga master, idugtong nyo dito. Ito yung purpose na kasi ito para hindi matigas hilain. Hindi maglaban. Tapos, ito. Lalagay natin dito. Kailangan may butas din paglalagyan ng spring. Pwedeng maiksi, pwedeng mahaba. Para ito yung sabitan ng spring at ito yung mag-ano sa kanya. Dito natin i-adjust ng mga master. Yung mga nakikita niyo sa video ko, yung pinupukpok. Hindi yan sabi yung pag kinabit mga master ng spring, yun na yun. Depende pa rin sa ano ng makina. Kailangan makalaro-laro. Pag bago kasi, ano, yun ang ano, malakas din yung magbalik yung pag mga bagong makina. Pag luma na, medyo hindi na magpalo ng katulad ng sa bago. Tulad nito, mahabang spring. Adjustin pa to. Yan. Mga master, pupukpukin lang natin ng konti lang muna. Yung medyo magano siya. Pero ito mga master, sabi pag pinukpok ko, hindi pa sabi itong ito na yung magandang minor. Hindi pa yan. Pag andar pa yan mga master, malalaman pa yan. Tsaka i-ano ko pa yung spring kung pwede siya. Kailangan makaganyan-ganyan siya. Pero kapag matigas, hindi gumagalaw, papalitan natin ng spring na medyo malambot. Ganyan lang yung proseso niya.